Dito naman kami ngayon, mga idol, sa Zigzag. Ito, ayan oh. Zigzag po ito. Ayan, mga idol. Zigzag. Ayan po, yan. Ito po yung restaurant dyan. Ayan. Ayan po yung ano, revolto. Yun. Ganda po mga idol niyan. Mga revolto na yan. Nandun pa sa taas. Yun, ganda ron sa taas na yun. Yan, oh. Kitang-kita po sila mga idol. Linaw malinaw. Oh. Linaw malinaw. Ganda. Ayun yung revolto. Ayun mga idol. Oh. Kitang-kita yung revolto. Oh! <laughs> Torres, mga idol. Ito ang Torres ng Zigzag. Ganda ng halaman dito mga idol. Ayan oh. Kitang-kita. Ayan. Ito mga idol, ang Atimonan Park. Ayan po, kitang-kita po. Ayan, kita po yung pangalan mga idol. Ayan. Tapos po, ayan po yung mga revolto mga idol. Ayan, yung mga revolto na yan, oh. Kitang-kita po, ayun. Ayan mga idol. Ganda po, oh. Ganda, gandang tingnan. Ayan, oh. Kitang-kita po sila. Ayan po, oh. Sabi po, sabi po kayo dyan. Ganda. Gubat na po ito mga idol, oh. Gubat na. Ayan, oh. Ganda po ng gubat dito. Saka malamig. Malamig ang simoy ng hangin dito sa gubat mga idol. Ayan po, kitang-kita na po. Ayan. Ito po ang Atimonan. Ayan. Zigzag po ito mga idol. Ganda po dito. Oh, ayan, oh. Kitang-kita po sila, oh, mga idol. Ayan. Yun, kitang-kita, oh. Ang ganda po. Ayan, oh. Ganda ng tanawin po dito sa Zigzag mga idol. Ayan po yan. Ayan. Yun.
Zigzag. Ayan mga idol, oh. Kitang-kita yun, oh, Revolto. Dito lang po yan sa kan, restaurant dito sa itaas ng zigzag mga idol. Ayan po, oh. Hindi na po ako lumapit, dito na ako sa baba. Kita po yung pangalan, oh. Ayan po mga idol. Ayan, kitang-kita po yung pangalan niya. Ayan, oh. Yun, ganda. Hindi na po aakyat, hindi na po ako aakyat doon sa taas. Ayun po, kitang-kita, oh. Yun, ganda, oh. Daming halaman. Ayan. Hindi na po ako umakyat. Ayan, ganda po. Ayan, ganda. Yun. Yung restaurant po yan mga idol. Yan. Restaurant yan mga idol. Thank you mga idol.